Hindi ko alam kung saan magtatapos at saan din ako magsisimula. Bahala na. Bahala na ang puso ko kung paano niya isigaw at ilabas ito. Nang una kitang nakita, masyado kang kakaiba. Magandang mata, mapupulang labi, matangos ang ilong. Ramdam ko na agad na mahal na kita. Hindi ko alam kung bakit kailangan kita. Hindi ko alam kung bakit iniibig kita. Paulit-ulit, araw-araw, walang hinto sa kakaisip. Para bang bahagharing hindi alam kung saan nagsimula at saan magtatapos. Isang ilog na patuloy pa rin ang kanyang pag-agos. Mga dahon na patuloy pa rin ang pagbunga na parang hindi nauubos. Ay, siguro nga kailangan kita. Siguro nga iniibig kita. Pero, tanong ko lang ano pala ang koneksyon natin sa isa't isa? Para kasi tayong lubid na hindi maaaring putulin at hindi maaaring kalagin. Ang sarap. Ang sarap mo nga palang magmahal. Katulad ka ng Diyos ng may kapal. Hindi ka tumitinag na tulungan mo kami, na huwag mamulat sa gitna ng sakit, problema at pagiging duwag sa sarili. Kaya ang masasabi ko sa iyo, salamat. Salamat sa pagkalag ng aming mga problema sa buhay, na kahit na makapal, madumi, ay patuloy mo pa ring inaayos at nililinis ang aming kahinaan, takot at pangamba sa buhay. Nagsilbi ka bilang isang ina sa anak mo at nagsilbi rin kaming lingkod at alagad mo. Ay, ilang buhol na ba ang nakalag mo? Ilang bahid ng problema na ba ang natapos mo? Ilang tao na rin ba ang nagdarasal para sa iyo? Kaya ko lang ito naitanong dahil nakita ko sa mga mata ng maraming deboto mo at nanampalataya sa iyo ang itsura ng ginhawa at payapang mukha na sa kabila ng pag-adya ng problema at hirap na kinakaharap nila ay may ngiting bagong pag-asa. At muli mo na namang hinawakan ang mabigat at matigas naming lubid sa buhay. At muli mong ibinabalik ang tunay na anyo at ganda, ang tunay na koneksyon natin sa isa't isa.
Mariang tagakalag ng buhol ng problema. Ikaw ang nagtulak sa akin kung paano ang magdasal. Ikaw ang kasama ko sa pagkalag ng buhol na hawak ko ngayon. Ikaw ang nagsilbing ina ko na sa tuwing natatakot ako. Ikaw ang naghatid ng inspirasyon sa mga tao na magdala ng pag-asa at ng pagbabago. Kahit gusto ko nang tapusin ito, naalala ko pa rin kung paano ka nakitungo at nagpakita sa aking puso. Kaya alam kong hahaba pa ang pagsasama natin. Hindi matatapos at paulit kong babalikan at kung saan ang simula natin. Kaya ina, sa kaibugturan ng aking puso, ang tanging sigaw, salamat, Inang Desay.